Hello mga tropa! Welcome back to I Love Chef Yaku Vlog. So for today's video, ano nang araw ngayon? Wednesday night mga tropa, gumagawa tayo ng kimchi kasi may order na tayo seventy jar. So pagod maghapon mga tropa, kahapon pa natin yung ginagawa kasi two to three days natin ginagawa yung ating kimchi. So for today's video, magre-reveal na naman tayo ng Chef Yaku's Kimchi ingredients mga tropa. So kung gusto nyong malaman yung ibang ingredients, subscribe na kayo sa Chef Yaku <laughs> YouTube channel. Yan, Chef Yaku Vlog mga tropa. Tapos, Jefferson Diman or Pinado sa Facebook, Chef Yaku Vlog sa TikTok, and yung page natin, Chef Yaku, and Instagram, Chef underscore, Chef, Chef Yaku underscore vlog <laughs> mga tropa. So, eto na, i-reveal na natin ang ating ibang ingredients mga tropa para sa mga subscribe niya ako naghahanap. O, ito. Yan mga tropa, meron tayong fresh na sili mga tropa. Yan, tapos bawang mga tropa, garlic. Yan ang iba pang ingredients ng inyong Chef Yaku's Kimchi. Yan, sili, bukod sa gochugaru or Korean ano, chili powder. Yan, meron tayong presile mga tropa para pambalance sa anghang niya, madagdagan yung kurot ng anghang niya. Saka mas fresh mga tropa. Tapos syempre bawang para healthy tayo mga tropa. Pang-iwas <laughs> dahil sa mga aswang. Hindi, joke lang yan. Maganda rin yan sa kalusugan, Chef Yaku's Kimchi. So ayan, so kung natatandaan nyo, i-review natin yung iba nating mga ingredients or subscribe nyo para malaman nyo pala mga tropa. Kayo na yung bahalang humanap. Nasa YouTube natin yan mga tropa. Iba nating ingredients. So ayan, ingredients reveal natin ngayon is sili, fresh sili. Yan, maanghang mga tropa. <laughs> Titikman ko sana. Eh, maanghang yan. Tsaka bawang mga tropa or garlic. Yan. So, kung nagustuhan mo ang video ni Chef Yaku, subscribe na. Once again, Chef Yaku Vlog sa YouTube, Jefferson Diman or Pinado sa Facebook, yung ating page, Chef Yaku, para sa mga order, yung ating Instagram, Chef Yaku underscore vlog. Tapos sa ating TikTok, Chef Yaku Vlog, mga tropa. So, kung lahat sino gustong umorder ng kimchi, one ten, minimum ten jar. Retail is one fifty, one sixty. Yan, one fifty yung bentahan natin, mga tropa. So, habang nasa Q C pa si Yaku, umorder na kayo. Tapos, ah, nagpapa-order na pala ako na party package Maki year seven. Yan, mga tropa, year seven or year eight na rin pala, mga tropa.
Kasi nagsimula tayo sa Makati. Kung gusto nyo magmumula sa Sabang Dasmariñas, Cavite yung ating mga party package Maki, seven hundred yung ating all Kali Maki, saka yung ating regular assorted, and nine hundred pa rin yung ating Chef Choice mga tropa. Free delivery sa malapit sa Townsville, Sabang. Tapos yung mga medyo malayo, ipalalamove na lang natin or Grab, or pag nandun yung kapatid ko, siya na lang yung mag-deliver, magbayad na lang kayo ng saktong amount lang mga tropa. Pag-usapan natin. P M lang sa mga gustong mag-order, forty pieces pa rin yun, nasa Fashionable Bilao. Ayan. Tapos may libre na rin yung wasabi, Kikkoman and chopstick. So, ang cut-off natin for the order para sa ating uh, Medianoche, Noche Buena, yan ay December twenty mga tropa. Ha? Tapos payment first policy tayo para iwas cancel mga tropa. So, ayan. So, ayan. So, kung natawa kayo sa video na to, ha, mga tropa. Ayan. Another ingredients reveal ng Chef Yaku's Kimchi, mga tropa. Ingat ang lahat, mga tropa. Long weekend sa mga uwi ng probinsya. Ingat, mga tropa. Alalahanin natin lahat ng mahal natin sa buhay. Yun lang. I love it, Chef Yaku's Kimchi. I love it, Chef Yaku Vlog. Bye!